Saan kaya may pagawaan dito ng cellphone? Sira kasi yung cellphone ko eh. Tapos tayo dyan. Uy, high-tech mo siya. Sakto to. Tayo mag... Oy, boss!
Oy, boss. Ano sa atin, boss?
Ah, papagawa ko kasi itong cellphone ko, boss. Hindi sira yan, boss. Ah,
Ah, walang sira to, boss.
Oo, boss. Sinarge ko lang yan kagabi, boss. Ay, ayaw naman buhay, boss.
Ah, sira to, boss. Pag gantong ayaw mabuhay, boss, may sira tong cellphone mo, boss.
Ay, hindi sira yan, boss. Sinarge ko nga lang yan, boss. Ayaw naman buhay, boss, eh.
Eh, oo nga, boss. Ayaw nga mabuhay, oh. Eh, sira to, boss. Pag gantong cellphone na ayaw mabuhay.
Eh, hindi, boss.
Ang gawa namin ito, boss, ay 1.5. Pag gantong ayaw mabuhay, sira to, boss.
Ah, ito, boss, tayo dyan, boss. Napanood ko kasi sa YouTube, boss, eh. Tinanggal lang yung battery, boss. Tapos yun, nabuhay na, boss.
Nabuhay na, tinanggal yung battery, boss.
Oo, boss.
Ah,
Mahal mo maningil, boss.
Ay, sige, boss. Ganito. Ikaw gumawa, bayaran pa kita ng 1.5, boss.
Ah, sige, boss.
Boss, nagawa ba kayo ng walang sira, boss?
Ah, tapos tayo dyan, boss. Paano natin gagawin yan, boss, kung wala sira, boss? Sige. Oh.
Ayan, boss. May sira na, boss. Baka makagawa mo na yan, boss.
Oh, tapos tayo dyan, boss. Cellphone ko yan, boss. Gagawin ko dito, boss. Hindi na lang ako papagawa kung ganyan ka.
Sabi mo kasi walang sira cellphone mo eh. Ayan, may sira na yan. Gawin natin.
Tapos tayo dyan, boss. Hindi na ako papagawa kung ganyan ka, boss. Hindi na lang ako, boss. Kupal ka, boss.
Ano sabi mo? Kupal ako?
Boss, wala kasi talaga akong pampagawa, boss. Kaya kinupal na lang kita. Akala ko makukupal kita, boss, eh. Kaya na, boss. Kupal ka, boss! <laughs>